One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampu lang naman kami. Sampu rin na kami. Kaya ba? Kaya? Hindi ka kaya. Hindi lang. Ito, itong may piling. Saka isang rice. Lima lang kasi. Baka dumami naman ng
Oo,
rice, meron pa rice.
Camel, Marine.
Isang kami rice. Ano may isang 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 isang. Okay. Okay. Magkano ba binili ko lang ito? Tapos ng ano, ng silver ay yung pansit ko. Over sa Magkano ba? Magkano ba ito? Hindi na naman. Ilang years tayo? Gawin mo na lang apat tapos dalawang ano. Dalawang may. Ano ba? Wow. Ah, okay. Ah, okay. Nasa ko. Ilan? Ano ba sila? Twenty plus thirty. Tayo eh. Nagkaroon dito si ano, ah, pinabigla ko nila. Si Ento. Ito ano yun? Ha? Wala. Wow, okay. So, yung supply, pag nila. Ah, okay. Yan pa sabi ko sa videos. Parang meron tayo sa sardinas ito.
Ten,
Kasi sabi ko sardinas sa amin. Ilan to? Okay, one, two, four, five.
Okay, four, five.
Kami lang malaki.
Ninety, dalawa.
Ninety dalawa.
Saan naka-camel lights? Ito, sa lima.
Okay.
Thank you ha.
Okay, okay, thank you sa. <laughs> Wala pa, wala pa yung free eh.
Wala pa. Wala.
Ayan na si free. Ang free, ang free, ang free.
Sampu na to. Sampu. Ito, sa lima.
Ano?
Nine, ten. Isang hotdog. Ah, extra hot, hindi siya spicy.
Tatlo.
Ano na po yung extra hotdog? Di ba dating itim?
Ganito ba sila?
Nine, ten.
Ten.
Pito. Pito, nine, ten. Ganun pa bentahan natin ha. Kami sais, ninety-seven, mismo ocho.
Ay, tsaka ano, five, five, five. Paano nga ako yung ano ni Kuya?
Pambili na kami.
Happy, thank you. Ay! Kami pa rin ni K T I, sampung pansit canton, limang five five five, at pitong sensyo.
Oo, marami.
Isa lang pala kanya eh. Ha? Oo. May flash, may, may flash dalawa eh. Madalas si flash ang ano eh. Oh, glowing.
Super Kasari, kamadam, kanegosyante, ka-Super M M. Magandang gabi, mga pinagabi, good evening. Time check, time check muna tayo ay magsi seven P M na. So duty na tayo ngayong gabi na ito. Update, update tayo dito sa Rosejam Minimart ngayong gabi na ito, Wednesday. At kanina nga itong araw na ito napaka-busy talaga, lalo kay Super A. Ang dami naming delivery, ang dami naming ahente ka na nagpuntahan, nakayanan, na-display lahat. At ito na ang Rosejam Minimart ngayon. Kanina ang dami-daming box nito. Kagahapon, naghakot ako sa Pure Gold. At na-display na kanang umaga, dumating si J T I. Ang dami ko rin nakuha pa free kay J T I. Dumating si Jack and Jill, Went Up the Hill. Ayan, mga Jack and Jill. Kulang pa rin yung ating mga chichirya. Marami pa rin tayong uwang-uwang. At dumating din si Emilus Mart. Dumating naman yung San Miguel Brewery. Dumating ang mga soft drinks. Dumating ang Abri. Ang daming ahente talaga ngayong araw na ito. Pag Wednesday talaga, maraming ahente nagdadatingan, mara-, maraming delivery ang nagdadatingan. Dumating din si Nestle. <laughs> Di ba? Ang dami, kaya full pakwapak ang Rosejam Minimart ngayong araw ng Wednesday. Thank you, Lord. Kita niyo yung ating ganda ng ating ganda ng ating dilata section, no? Charan! Kanina din kami din ay namalengke. Nag-angkat ulit ako ng mga bigas. Ito mga limang kilo na bigas. Ayun pa yung ibang bigas. Meron tayo dito mga gulay-gulay. Yan. Kasi nga, ang ating super assistant ay naka-leave starting tomorrow. Next week nang balik. Bakit? Dahil busy ang ating super assistant dahil nga ay magpapasakal na. I mean, magpapakasal na. Ay! Ayan ang ating Rosejam Minimart ngayon. Grabe. Super busy talaga kanya Wednesday.
May itlog po kayo.
So ito, kaya tinapos na ni Super A ang kanyang mga gawain <laughs> dahil babalik siya next week na. Tayo dito ang maka-duty mula bukas hanggang linggo. Kasi nga, ang ating Super A ay magpapasakal na. Este, magpapasakal, <laughs> magpapakasal na.
After ilang years sila pagsasama, nakapag-desisyon na sila. Wala na silang choice kundi magpa-kasal. Ah, congratulations and best wishes sa ating super assistant ng Rosejamminimart. Gaganapin sa Sabado. At syempre, ito yung ating invitation. Nakalagay dito to Madam. Ay, hindi pala. To Miss. Oh, Miss, wag ka, Miss. <laughs> To Miss, oh, yung pangalan ko. At ito pa, nakakaloka dahil tayo ay <laughs> principal sponsor. Nakakaloka. Oo, ayan oh. Ah, invitation. Oh. At ang ating pangalan ay nandito sa principal sponsors. Oh, wag ka. Ah, sabi ko, pwede bang flower girl? <laughs> Civil wedding lang naman sila gaganapin sa opisina ng Sole Pro-, for Proprietor ba yan? Proprietor, ganon. Basta yun na yun. Dito lang, malapit lang din sa amin, sa subdivision. Tapos ang reception sa Hyatt Hotel, charot. <laughs> Doon lang din sa bahay nila. Oo. So, dahil na pag-unlakan tayo, maging ninang, <laughs> ang kaloka. Ninang na tayo ng kasal nito. <laughs> For the first time ako magnininang ng kasal sa civil, no? Ay Super A. Hindi na ako makatanggi. Bawal tumanggi, bawal umayaw. <laughs> Sabi ko, sige, push cart mo na yan. Oh, sa iyo ko na lang ipapamana itong Rosejamminimart, di ba? <laughs> Sabi ko. <laughs> Ah, kaya tayo muna ngayon ang magjo-duty hanggang linggo. Sa Sabado, exit tayo dito ng two P M kasi nga magnininang tayo. Oh, ah. Ayun nga kanina ay aligaga dahil nga mag-ano ng mga kanilang ano, yung mga <laughs> expert na dito, pinauwi ko na, madagdag sa pahanda. Mga fruit salad, mga gatas. Sabi ko, uwi mo na yan. Oh, yan, oh. So kanina, dami niyang mga dinisplay. Oh, yan, oh. Sipag ng ating super assistant, oh. Kaya deserve niya ma- masakal. <laughs> Magpakasal na sa kanyang super jowa. Oh, sana all, no? Congratulations and best wishes. Oh, di ba? Ninang na ako ni Super. Nakakaloka yun. Ayan. Aha, ganda ng ating tindahan ngayon. Well arranged. <laughs> Kasi nga, sa next week pa ang balik. Naka-leave. Thursday, Friday, Sabado ka sa Linggo, o Lunes pa balik. Ah, may honeymoon pa yan. Ah, diba? So, ayan na lang ang update sa ating tindahan ngayong araw ng Wednesday. Thank you for watching. Happy selling at mabuhay tayong lahat. Okay? Bye-bye! Night love, love, love.